Pansit. Sarap niyan. Hello everyone! Today ay Sabado at magluluto tayo ng pansit. Pansit dito guys ay napakakonti lang ang sahog niya. Hindi kagaya sa atin na kailangan mo maraming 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 sahog. Dito guys, ang kailangan mo lang carrot. Kung walang gulay guys, okay lang din. Alam nyo ba guys, ito ay hindi repolyo kundi wombok to. Kahit anong gulay pwede dito. Kahit konti lang, ayaw nila na marami nilalagay. Basta gusto nila yung bihon-bihon lang talaga. At syempre lalagyan natin ng konting karne. Konti lang guys, hindi ganun kadami. Hindi kagaya sa atin na sobrang sobrang dami ang nilalagay na rekado. Ayan. Hugasan na natin ang ating mga iluluto guys. Ayan guys, hugasan natin ang ating bihon. Siyempre babad natin. Sobrang dami ako talaga. Sobrang dami guys natin. Parang guys. Masyadong madami pang bukas ko. Hindi naman bukas. Hugasan lang natin. Hugasan dito ang bihon guys, hindi kagaya sa atin. Kasi alam niyo guys, pina-fry nila naman yung pina-fry nila. Kapag puro pa dito. Ayan, babad na natin sa tubig. Babad lang natin sa tubig na malamig. Malamig ito guys, hindi ito mainit. Hanggang sa mapabrown na siya. Lagay na natin lahat. Tapos itong gulay natin, hugasan natin. Konti lang ito guys. Lagay natin kanyang tubig. Tapos natin. Hindi natin kailangan pagpapalagay. Okay, ito na yung ating gulay. Maghiwa naman tayo ng sarap. Ang carrot guys, konti lang din ilalagay natin. Isnap lang natin, hindi natin kailangan na. Ayan. Tapos iwan natin.
Huwag na sobrang masyadong mantika. Ano ba guys? Ating carrot. Lagay natin dito. Kain tayo ng konting sibuyas. Konti lang guys. Hindi ko na ilalabas sa kanyang plastic. Kasi konti lang naman ilalagay natin. Tapos pangbango kasi guys kung mayroon sibuyas. Siyempre kailangan din natin ng mantika mamaya. Tsaka bawang. Lagay natin dyan. Tapos kuha tayo ng bawang. The more the better yung bawang natin. Ang bawang natin guys ay natadtad ko na. Ayan, isang kutsara. Maghiwa na tayo ng ating karne guys. Itong lean meat ko guys. Malambot na karne ito. Piliin lang natin yung mata. Mas magandang hiwain ito guys kung may matigas pa siya, ay more brown pa konti. Gayatin ko pa ng maliliit guys. Para hindi sobrang laki kapag kinain. Diba na sinabi ko sa gagayatin ko na ito guys. Kaya hindi siya sobrang mahaba. Pa. Para para din siyang pansit na buwan. Kasi kung di mo ito gagayatin guys, hindi nila kakainin. Hindi sila mahilig sa karne. Ito pampalasa lang talaga.
Ngayon, i-marinate natin siya. Ang pagmamarinate natin dito ay cornstarch, white pepper, chicken powder, soy sauce. Kamayin ko na ha. Huwag mag-alala, kinakamay naman talaga to. Sesame oil. Si restaurant guys, kinakamay din yan. Huwag kayo mag-alala. Dahil kami naman ang kakain niya. Diba? Yeah. Okay na yan. Tapos gagawa na tayo ng sauce ng ating pansit. Gawa na tayo ng sauce ng ating pansit. Corn, may chicken powder. Konting paminta. Asukal. Toyo. Huwag sobrang dami kasi maalat yan. Sesame oil. At tubig. Yan lang guys ang pagluto natin sa ating pansit. At ngayon naman, hiwain natin ang ating spring onion para sa pansit. Yan. And this is it guys, ang ating rekado. Ah, diba? Tayo guys ng pansit. Ayan, hindi pa siya mainit. Wait lang natin uminit para hindi dumikit ang karne. Lalagyan na natin ng mantika. Natin ang sibuyas at lagyan natin ang karne. Hindi ko na pinabago yung bawang natin guys. Kasi magbabrown din yan guys. Pag naluto, magiging brown din siya. Palutuin lang natin siya maigi. Kaya ang dami ko nilagay ng karne. Parang too much. Ito, $15 siguro to.
Ganito lang. Pabanguhin lang natin siya. Mabango-bango ng ating karne. Malapit-lapit na ito maluto. Lutuin pa natin. Madali lang naman maluto yung noodles. Pag nilagay na natin yung noodles, ang dali na lang yun maluto. Ngayon, mabango na siya guys. Pwede natin ilagay yung ating carrot para magisa na rin. At ang ating gulay. Ito guys, yung gulay na ito gusto nila yung malagta. Pinalitan ko yung ating sandok para ma-scrape natin yung dumidikit. Halo lang ako ng halo. Ayan. Tikman natin. Ngayon, pwede natin ilagay yung sabaw. Hindi ko natatanggal yung ano guys, yung gulay. Kasi gusto nila dito yung malatang gulay. Nakita niyo ba? Lalagay na rin natin ang ating bihon natin kasi meron na ito. Mabilis ang luto lang to. Huwag niyong alatan guys. Para hindi kayo mabagda na mamaya. Hanggang sa ma-absorb nila yung aking ilagay na sauce. Kita niyo ba guys? Alam, maputla. Ganyan talaga dito guys, maputla ang pansit. Takpan natin para maluto siya. Yan. Ito na ba? Malapit na siya maluto. Tikman natin guys kung ano may lasa. Luto na guys ang ating pansit. Maghain na tayo. Dalawang sandok yung ginamit ko guys. Kasi ito hindi nakaka-scrape ng dumikit sa kawali. Yan ang pansit nila dito guys, maputla. At saka mahango syempre. Hindi kagaya sa atin na ano. Diba? Ganun mo siya. Kain na tayo. Maghain na tayo.
Okay? Ito pang huli guys, ilalagay natin ang ating spring onion. Pang huli lang yan. Ayaw nila dito ng spring onion masyado, pero pampaganda lang yan at pampabango. Pero okay na din yun. Konti lang. Maghain na tayo. Kakain na tayo kasi mga 12 o'clock na. Ito na ang ating pansit guys. Parang ang dami ko naluto. Ngayon natin yung mga kaya sa ilalim. Ito maganda naman siya. Tingnan. And that's it guys. Ito na ang ating pansit. Thank you so much for watching. Ang sarap na ito, di ba? Pansit guys. You want pansit?